Alam mo ba kung bakit Pilipinas ang tawag sa bansa natin? Hindi ito basta-basta pinili. May kasaysayan at simbolo ito ng panahon ng mga mananakop. Noong isang libo limang daan dalawampu't isa, dumating si Ferdinand Magellan sa ating kapuluan at pinangalanan ang lugar na ito bilang Islas de San Lazaro. Pero hindi iyan ang pangalang tumagal. Pagkalipas ng ilang taon, isa pang manlalayag na si Ruy Lopez de Villalobos ang naglayag papunta sa ating mga isla. Bilang parangal sa hari ng Espanya noon, si Haring Felipe the Second, pinangalanan niya ang mga isla ng Las Islas Filipinas or Mga Islang Pilipino. Sa una, tumutukoy lang ito sa Leyte at Samar. Pero nang tuluyang masakop ng mga Espanyol ang buong arkipelago, ginamit na rin nila ang pangalang Pilipinas para sa buong bansa. Paglipas ng panahon, nabago ang spelling. Mula Filipinas naging Philippines nang dumating ang mga Amerikano at kalaunan, isinalin natin pabalik sa sariling wika bilang Pilipinas. Kaya ang pangalang Pilipinas ay paalala ng ating kasaysayan, ng kolonyalismo, ngunit pati na rin ng pagkakaisa ng ating mga isla sa ilalim ng iisang identidad. Mula sa pagiging Islas de San Lazaro, naging Las Islas Filipinas. At ngayon, tayo ay mga Pilipino, may sariling dangal at kasaysayan. Kaya ngayon alam mo na, hindi lang basta pangalan ng Pilipinas. Ito ay simbolo ng ating pinagmulan bilang isang bansa.